Paano nga ba malalaman kung fake o original ang iyong T I N I D? Kung isa kang content creator, T I N I D ang pangunahing requirements para sa iyong payout setup. Kaya tara, samahan mo akong alamin kung fake o original ba ang iyong T I N I D.
Click Google Chrome, then search or type B I R dot gov dot P H. Then click B I R. Yan, wait lang natin ng konti. Slide lang natin ng konti pataas. Antayin natin lumabas ang robot sign. Yan, lumabas na ang robot sign. Click lang natin yan. Wait lang natin ng konti. Yan, slide natin pababa at hanapin ang T I N validation. Click view. Yan, yan ang form na ating sasagutan. Slide lang natin pataas para masagutan natin ang mga kailangan nating ilagay. Diyan sa T I N, kailangan nating ilagay yung ating T I N number. Hindi na natin kailangan isama ang tatlong zero. First name, then middle name, last name, at kung ano ang kasarian mo, birthday, and then click submit. Yan, okay na. Yan ang marireceive mong message sa kanila. Please be informed that the T I N provided is valid and registered under South Makati. Ibig sabihin, register ang aking T I N I D sa South Makati at ito ay original. Kaya naman pwedeng-pwede natin gamitin sa ating payout setup ang ating T I N I D. At ito naman ang marireceive mong message kapag fake ang iyong T I N I D. We regret to inform you that we cannot process your request because the information provided does not match the records on our database. Ibig sabihin, peke at hindi rehistrado ang T I N I D na iyong ibinalidate.